Hello guys! Welcome sa Fast Five Fix! So today next video, magpapa-windshield tayo. So paano ba magpa-windshield tayo dito sa Como Glasgow Aguila Glass. So dito tayo makakapili ng mga windshield. So marami silang windshield na display. So baba tayo. Tinamaan siya ng maliit na bato dun sa baba ng windshield. So hindi siya makita dahil napakaliit ng bato yung tumama sa kanya. So ngayon mamimili tayo sa baba. So ito napili ko. Meron palang Geely na windshield. So ito yung pinakamura yung napili ko. So itong Geely nito, nagkakahalaga lang siya ng 8.5. Yung dati ako yung nagtanong eh nasa 11.5. So mas mura yung Geely kasi made in China. So ngayon si Kuya, ang ginawa niya, tinusok niya yung maliit na alambre papasok dun sa loob. Nung nakapasok yung alambre dun sa loob, hihilain naman ng kasama ni Kuya yung alambre, naghihilaan sila. So ito yung windshield na tinamaan ng maliit na bato. Pangatlong palit ko na tong windshield. So yung tatak ng windshield, ng previous windshield ko is a GM, made in USA. So palagi siyang nababasag pag tinamaan siya ng maliit na bato. So magta-try naman tayo ng ibang brand, yung sinasabi ko kanina, yung Geely na made in China. So sana magtagal siya. Salamin at saka yung pagitan ng sasakyan, ang gamit nila dyan yung rubber silicone. So yun yung hinihiwa ni Kuya. Pag nakompleto nilang hiwain ito, yung buong salamin, matatanggal na yung buong windshield. Natanggal na yung dikit doon sa salamin, kaya nakuha na nila yung windshield. So lapitan natin, tignan natin yung basag. Ito yung tinamaan ng bato at ito yung LTO sticker. Hindi na siya makukuha kasi sobrang dikit na yung LTO sticker. So ngayon, nakikleaning na sila, tinatanggal nila yung lumang silicone na yung matigas para kumapit yung bagong silicone. Maglalagay na si Kuya ng bagong rubber silicone paikot dun sa lagayan ng windshield sa baba at sa taas. So pag nakompleto na itong lagyan, pwede na nang ilagay yung ating bagong windshield. So ito yung paglagay ng bagong windshield, ganun lang. At saka tinapik-tapik lang para lumapat yung salamin dun sa lagayan niya. So pagkatapos ng lagay ng salamin, lalagyan naman ito ng duct tape. Hindi siya malaglag kapag nagpreno tayo kasi malambot pa yung rubber silicone. After one day pa siya, after one day pwede nang tanggalin yung tape, matigas na yung silicone nun. Di na matatanggal, di na malalaglag yung salamin natin. So pagkatapos nun, nating nilagay yung windshield, susunod naman nila yung ating mga accessories ng sasakyan. So ito na po yung ating bagong windshield, tapos na. Thank you for watching.